So yun guys, for today's video, ito papakita ko sa inyo kung anong kahalagahan kung bakit dapat walang ilaw ang mga crayfish natin or yung mga lobster natin tuwing gabi. So yun guys, direct to the point na tayo. So kung bakit tayo hindi naglalagay ng ilaw sa mga pond natin or mga aquarium natin or sa mga alaga natin na crayfish na yan guys. Kasi sa gabi lang sila nagkakaroon ng ano, uh, halos time nila yung pinakang, dahil nocturnal species yung mga yan guys. Alam nyo naman siguro yung ibig sabihin ng nocturnal. So sa mga hindi pa nakakaalam, ayun. So sila po ay active sa gabi. So sa gabi lang po sila gumagawa ng mga activities nila, kagaya niyan, yung pagmi-mate po ng mga crayfish natin. Ayan. So kadalasan po sa gabi lang nila ginagawa yan. Although may nakikita tayo niyan pangilan-ngilan sa araw, pero hindi po ganun kadalas. Hindi kagaya tuwing mga ganitong oras, mga alas sais, alas siyete, ayan, alas otso ng gabi. Yan, active na active po yung mga crayfish natin na yan. So nagmi-mating po yung mga yan. Kaya doon sa mga nagtatanong kung dapat po ba may ilaw o wala, ayan, hindi po nila kailangan ng ilaw. So kung dito po sa akin, kapag pinatay ko po yan, napakadilim po dito. Ayan. So wala po talaga kayong makikita kapag ka andito kayo sa mga alaga ko na to. So yan guys, nagmi-mate sila kahit may katabi silang mga crayfish. Ayan. So yung lobster. Ito po, hindi po siya ark. Red Clarkii po ito. So isa po ito sa mga inaalagaan natin. Bukod sa mga ghost crayfish natin, sa mga ark natin. Ayan, so nag-aalaga rin po tayo ng Red Clarkii. So sa mga hindi pa nakakaalam kung paano nagmi-mate yung mga crayfish, yung mga lobster natin. So ganyan po sila mag-mate. Pagka ganyan po, wag nyo na lang pakialaman. Hindi naman po sila ganun kaselan para bumitaw agad. Pero since mating po sila, nasa mating process po sila, hayaan na lang po natin. Ayan. So yan guys, kanina pa yung video <laughs> natin. So uncut na yan. Hindi na ako nag-cut ng video natin. So pinapakita ko sa inyo yung uh, pag-mate ng mga ganitong klase ng species, yung Red Clarkii natin. So sa mga hindi pa nakakapanood ng nagmi-mate na crayfish, so ganito po sila. Ayan, ganyan po mag-mate ng mga crayfish natin. So yun guys, sa mga gustong mag-order ng ganito or ng mga crayfish natin, mga lobster, mga Australian Red Claw, yun guys, P M nyo lang po ako. Available po tayo ng uh, stock. So lagi po tayong may stocks niyan. Yung Red Clarkii po, saka itong uh, Australian Red Claw natin, available po tayo lagi. So located po ako dito sa Las Piñas, pero nag-ship din po tayo via Lalamove. Ayan, pwede po tayo magpa-ship niyan kahit sa ang lugar po tayo ng Pilipinas. Yan, kayang-kaya po natin yan.
Ayan kasi, andyan po yung number natin, saka yung messenger ko po, uh, yung Hiner Aguirre Sorera, ayan po yung private messenger ko. Then private number ko na rin po yan, ginawa ko ng public sa inyo para sa mga gustong mag-avail po ng mga crayfish natin, hindi na kayo mahirapang maghanap. At doon sa mga nanonood sa atin, yung mga subscriber natin dito, ayan. So nagbibigay po ako ng mga tips na ginagawa natin. So yung mga paraan ng pag-breed uh, natin ng crayfish, tinuturo ko po dito sa channel natin na to. Ayan. Sa mga gustong mag uh, paturo po ng crayfish farming o yung Australian Red Claw, ayan, pwede nyo po akong direct tawagan or i-text nyo po ako, tatawagan ko kayo para ma-explain ko po sa inyo yung mga paraan ng pag-aalaga ng crayfish natin. Uh, since nagbablog naman po tayo, andito naman po sa YouTube channel natin lahat ng mga tips na nakikita ko at gusto kong i-share sa inyo para makapag-alaga kayo ng crayfish o makapag-start kayo ng crayfish farming. Ayan. So yun guys, matagal-tagal yung ano ah, yung pagme-mate ng crayfish natin na to. Siguro kakaumpisa lang nito nung nakita natin. So ito yung breeder natin ng mga ano, mga red Clarkie. At ayun pala, dagdag ko na rin. May nagtanong sa akin ng minsan kung uh, breeder na po ba yung size na binebenta natin ng Clarkie. Opo, breeder na po yun. Ang Clarkie po kasi natin sa three inches pa lang nagbe-breed na po yan. Meron po ako ditong mga may itlog na red Clarkie natin. Meron akong two point seven, may itlog na. So sa mga ganitong size po na three point two, three point five, uh, talagang breeder na po yung mga yan. Saka wala naman po yan sa size, nasa age po ng crayfish or ng Clarkie natin yan. Ayan. So yun guys, hindi na natin maantay yung after mating nito. O sige, cut ko na lang yung video para hindi na masyadong mahaba at uh, <laughs> marami pa tayong ginagawa. Ayun. So sa mga bagong tambay lang sa channel natin dyan, ayan, paki-subscribe nyo na po yung channel natin. Then click nyo yung notification bell icon para na-update ko kayo tuwing gagawa ko ng mga vlog or tips na binibigay ko sa pag-aalaga ng mga ganitong klase ng species or yung red Clarkie or yung mga Australian Red Claw natin. So yun guys, hanggang dito na lang ang video at maraming salamat sa inyong lahat.